Yaan! Siyempre pa eto ha, si Ogie, ang dami na ito nasasagap ng mga chismis dahil ang dami niyang chat group, kakaloka. Pero sa isang chat group naman po, sabi sa akin ng mga nandoon, eh, tinatanong nila si Ogie, totoo nga bang isang hiwalayan? Oo, ng parang malapusang aktres.
Hindi ko sinagot.
Oo, kasi sa pangalan niya malapit.
<laughs>
Pag yun ang tawag sa kanya, di ba? Pag palayaw niya.
Oo.
So, at saka isang aktor na parang nasa nightclub lagi, sa mga disco, na nagdi-DJ, di ba?
Nagpe-play ng music.
<laughs> Oo. Pero, oh, hindi ka sumasagot, oo.
Pero ano, hindi ako sumasagot, 'di ba? Oo, yun.
Kahit alam mo naman ang totoo kung hiwalay na o hindi.
Para alam ng mga fans, 'no?
Siyempre, oo, alam naman ng mga fans at saka ng lahat, parang tanggap na nga na hiwalay na sila eh, di ba?
Yung iba, pero yung iba parang ayaw pa rin maniwala.
Umiiyak pa rin?
Parang, anong tawag dun?
Di ba? Oo, in denial.
In denial, ayaw nila tanggapin.
Yan po, si Ogie po, siya nakakaisip ng mga bagay-bagay pero hindi niya masabi kung ano yung word.
In denial din kasi ko, Jun. Kaya ayoko talaga maniwala.
<laughs> Oo nga. Oy, pero baka akala nila yan ang blind item natin. So ano bang blind item mo?
Oh, eto na. Dahil actually ano, kuwento lang sa'tin 'to, Jun, kinuwento lang kasi nung
Bakit kailangan mong linawin na kunento lang? Eh, ayaw bang...
Eh, kasi wala ako, hindi ko naman nakita, eh, 'di ba?
Ah, o sige.
So, kinuwento lang. Kasi sa isang massage, legal, legit na massage ano naman, salon.
Ay, oh, hindi mo pa ba naba-blind item yan?
Hindi pa.
Mm.
Legit naman siya, 'di ba, Jun? Kasi dun kami nagpapamasahe ni Jun.
Mm.
So, walang hanky-panky, walang anong tawag dun, walang extra service or anything.
Oh, hanky-panky, tama na yun. Oo.
Oh, so legit na, malinis na massage salon. So, pumunta dun yung isang aktor. Actually, may ano siya ngayon, medyo may pelikula siya ngayon, Jun, 'di ba? Yung bidang aktor na 'to. Nagpamasahe sa loob ng 3 hours, 'di ba? Dire-diretso. Parang binook niya yung masahista na favorite niya na lalaki. Pero lalaki din 'tong ano natin, bini-BI.
Oo. Lalaki ba talaga siya? Dati may chismis sa kanya.
Oo. Oo, may tsismis. Pero bigay na natin, hindi naman siya umaamin pa, 'di ba?
Oh, pero... Oo.
So, lalaki. <laughs> Isang aktor. As in kinontrata niya yung paborito niyang masahista na lalaki din ng 3 hours.
Oo, pero parang hindi naman yata siya paborito na nung ano, nung male therapist.
Yun, nung after na matapos yung siyempre hindi Jun, hindi naman magsasalita yung therapist, 'di ba?
Kasi,
So, tahimik lang sila. So, massage, massage, hanggang sa nakatulog daw yung aktor. So, after 3 hours, siyempre kailangan na yata nilang gisingin kasi may mga next ano na.
siyempre kailangan na kasi sa tatanong kung gusto mag-tea, di ba?
Oo, tapos na naman, eh.
Oo, di ba ganon?
Oo.
Oo, legitimate po tong tea na to ha, hindi po to double tea.
Nire-ready yung as in tea hot tea talaga, hot tea.
Oo, hot tea. Kasi yung offer, kung gusto mo ng hot towel din, di ba?
<chuckles> Oo.
Tapos sasabihin sa atin, doon na lang po sa labas, sir, i-prepare ng therapist.
Oo, yun. Oo, yes.
Oo.
So, yun na, so ginising-gising. So, tapos na, nakapag-tea na si Actor Jun, nakapagbihis na, nakapagsuot na ng sapatos niya, 'di ba?
So, nag-abot na ng tip. 'Di ba bibigyan ka ng tip ano, envelope kung sino yung nagmasahe sa'yo.
Oo. Yeah.
So, tuwang-tuwa yung masahista kasi sabi niya, "Shit, matagal 3 hours."
Uy, nagmura ka.
Hindi. Sabi ko, "Sir."
<chuckles>
<laughs>
Are you sure? Parang nagmura ka eh.
<laughs> Sabi niya, "Sir," sabi niya dun sa front desk, "Sir, siguro malaki-laki yung tip na makukuha ko kasi 3 hours ko minasahe si aktor, saka nag-enjoy naman, nagpasalamat pa eh.
Ah, okey.
Panay tapik daw, thank you ah, thank you ah, nakatulog ako, sarap ng masahe mo, ganyan-ganyan." So, pinuri-puri niya, oo.
Enjoy talaga siya 3 hours, oh.
Nakatulog siya.
1,500 yung 3 hours, 'di ba?
Oo, nakatulog siya.
Ako kasi hindi ko kaya magpa hanggang 1 1/2, hindi 2 hours hindi ko na nga kaya.
Hanggang 2 hours ka lang eh. So, daig ka ni aktor. So, siguro ganun kapagod, di ba, June?
Oo.
So, parang nawala talaga lahat ng sakit na katawan niya kasi nga magaling si masahista. Eto na.
Oo, magagaling talaga masahista diyan, kaya favorite natin, eh, 'di ba?
Oo, magaling. Eto na, nang binuksan na, umalis na si actor, di ba? Excited nang kinuha niya yung tip envelope.
Oo, kaharap ko, eh. Oo, kasi po nandun po siya nakabantay, kasi hinihintay po nila ako para ilibre ko sila ng massage, kaloka.
<laughs> Oo, yeah. So pagkita ni masahista parang medyo makapal. Pagkita niya parang 200 lang. Although tip pa rin yun, June, di ba? Hindi pa rin masama yun. Pero sabi na nga ni actor, parang kasi kung 1 hour ka nagpamasahe, si June malaki magbigay ng tip eh. So parang hindi na ano, 200 yung natanggap ni masahista.
Hindi, kasi alam mo naman na hindi, honestly, eto sasabihin ko bakit oo.
Kaya pala makapal, tagpi-₱50.
Oo. Ako kasi kaya ako eto ang totoo, kaya ako nagbibigay ng malaking tip kasi wala naman silang regular sweldo.
<chuckles> Na-wow mali siya. Saka nagustuhan mo yung service.
At saka 'pag gusto mo naman sir pero hindi ako magpapamasahe ng 3 hours tapos 200 lang bibigay ko.
Oo. Oo, 200. Parang nasayang lang.
Pero wala namang ano, wala namang talagang ano na kung 200 ang ano man, pero siyempre lalo na siya sikat, ang dami niyang project, may pelikula siya sa Film Fest, ah, bida siya.
Walang masama dun. Tas oo, sikat. May raket. Yes. At may during that time, June, meron siyang teleserye, 'di ba, na pinag-usapan din sa isang malaking network.
Oo. Oo, ang bongga, 'di ba?
So yun, medyo kilala na si actor kasi nanalo na rin siya ng maraming award eh. So parang kinumpute lang ni masahista, parang at least sana kung 1 hour, di ba may 100 siya. So at least sana daw 300 man lang. Pero thankful pa rin siya dahil at least may 200 siya, June, di ba?
Mm. Baka naman kino-compare kasi niyang mga 'yan sa akin.
Yun lang. Sa'yo, ang laki kasi ni June magbigay ng tips eh.
Hindi kasi siyempre 'pag magaling naman, 'di ba?
Oo.
Oo, nagbibigay
1 hour ka lang, ang tip mo malaki pa sa binayad mo, di ba?
Ay hindi naman, pantay lang sa binayad, oo.
<laughs> So yun lang, parang naanuhan tuloy na may pagkakuripot pala to si ano, si aktor na na-enjoy niya naman yung masahe na, di ba, na nawala naman yung sakit ng katawan niya, pero sana nagbigay lang din ng tama.
Si aktor, hmm. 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 So, kuripot pala si aktor?
Yun lang. Kuripot, yun yung lumalabas. So abangan natin next time pagbalik niya doon kung mababago yung ano, yung masahistang hahawak sa kanya.
Nakakaloka.
<laughs> Or baka pag napanood ni actor to na may pelikula, di ba, na ka-close mo Jun yung ano, isa sa mga producer.
Mm, baka tanggihan na siya? Oo.
<laughs> Baka magbigay na siya ng malaki-laki at Christmas naman, 'di ba?
Baka, oo. Sabihan ko nga siya.
May movie naman siya.
Oo.
Para pa-good luck lang, 'no?
Alam mo kung di mo sinabing pinagdudahan yung ano, muntik akong magbigay ng bonggang clue.
<chuckles> Pangalan.
Eh, sinabi mo kasi.
Alin?
Pero totoo naman, no, talaga naman.
Oo, may tsismis talaga na gano'n siya.
Pero we're not saying na ano ha, we're not saying na may katotohang bading siya or, di ba?
Oo, yun lang yung usap-usapan, yung tsismis.
Mm.
Saka yung mga roles kasi 'di ba, Jun, na natatanggap niya, 'di ba? Nandoon, gay roles yung mga naunang role.
Oo, so pinagdudahan siya ng iba, di ba?
Sa galing niya siguro umarte 'no, Jun, napagdudahang totoo talaga na baklita nga siya.
Yeah. Oo nga, oo. Yeah, oo. Oo nga.
Yun na.
Ako nga minsan, na ano ko eh, minsan sumasama loob ko.
<chuckles> Bakit?
Kasi siyempre dito sa Anything Goes nga, di ba?
Oo.
Kung ano-ano, minsan, siyempre, nagkukunwari akong bading eh.
<laughs>
Oo. So yung pagkukunwari kong to, lagi na lang sinasabi, bading ako.
Oo, akala bading ka talaga. <laughs> Ano ba talaga ang totoo, once and for all, aminin mo na sa ano.
Unfair po, oo. Hindi ako bading.
Ano ka?
Babae po ako, okay?
<laughs>